Ginasubay karon sa Special Investigation Task Group Armama ang mga CCTV sa lugar aron mailhan ang duha ka mga sospek nga nakita sa lugar una ang pagpamusil sa hepe sa Police Station 2 Cogon sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Subay sa kamanduan ni Pro-10 OIC Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman, hingpit na nga gimugna ang Special Investigation Task Group Armama nga mo'y mututok karon sa investigasyon sa kasong pagpamusil patay sa hepe sa police station Tukugon niya itong Adlaong Sabado sa gabi. Eh. Mismong si Kokpo City Director Salvador Adam ang nanguna sa SITG. Adlaong Lunes, gibisita sa mga opisyal sa Police Regional Office 10 o kagayan di Oro City Police ang kabanay ni Police Captain Abdul Kahar Armama aron personal nga itunol ang tabang pinansyal gikan sa PNP. Gibisita sa Bnila ang lubong ni Police Captain Armama sa Marawi City. Nakasentro karon ng SITG Armama sa pag-ila sa duha ka mga personalidad nga nakita sa CCTV. Upat ka adlaw una ang nahitabong pagpamusil. Kuya ng sa natong pagpaluwap no mismo atong nga City Director Colonel Salvador Adam uh, sa pag-supervise uh, sa atong mga operatibo. Sa karon, padayon pa kuno ang ilang pagpangita o mga ebidensya o testigo aron makatabang sa ginahimong investigasyon. Ginalantaw kuno ang angulong Michael kalambigitan sa iyang trabaho. Nagpayagay na sab kuno sila og backtracking sa mga CCTV camera palibot sa crime scene. Nanawagan sab ang kapulisan sa mga dunay kasayuran sa krimen nga dool sa pinakaduol nga police stations. Uh, mga uh, police operational accomplishments no, sa uh, diya sa area of responsibility na sa mga accomplishments ang illegal drugs, ang illegal gambling, akip na niini ang mga smuggled items o so pagpamadlong diya sa iyang uh, area of responsibility, particular na sa Mercados Kugon. Kauban si Makoy Sempron, James Yap, One Mindanao.